Hi mga kamomoys. Hi guys, hi mga kamomoys. <laughs> Guys and kamomoys on followers, my supporter. Ay dito ako ngayon sa trabaho, mga kamoys. Last day is the last daycare sa Monday, Tuesday, Wednesday only, hanggang Wednesday kasi kahapon is holiday dito sa Germany on Father's Day. <laughs> Father's Day and holiday, mga kamoys. Ngayon, walang school din, walang daycare today. Nagpunta ako dito para maglinis kasi sa Wednesday hindi ko na ano kasi may fellowship kami pag for the following day. Nag-prepare ako ng mga foods para kainin namin sa fellowship namin kahapon at saka maraming nagdating, darating. <laughs> Mga 11 kami, mga adults at saka mga bata, apat na siguro. Oh. Apil sa anak ko, mga anak ko dalawa at saka may dalawang mga bata pa rin. O mga kamoys, at saka successful ang ano namin, fellowship at saka we had fun. <laughs> Bible study and games. So mga kamoys, today nag-start ako ng alas 5, kapit na alas 6 o alas 6 na. At saka ito ang trabaho ko dito as janitress. So na I'm always here working every day time. 5 times 5 is 25. 25 times 4 is 100 hours ako magtrabaho. But my work is only 4 days, not 5 days, mga kamoys. Only <laughs> Monday, Tuesday, Wednesday, og Friday. Kasi Thursday I'm day off. But is pay. <laughs> Ang day off ko with payment, mga kamoys. <laughs> Mag day off ako, 5 hours yun. At saka, for example, kung Friday, marami akong gagawin, i-ano ko yun ang time sa Thursday, i-ano ko yun sa Friday. But not all, may ano pa, maiwan pa konti. At saka mga kamoys, <laughs> ako lang mag-isa dito, bigyan ako ng susi at magdala ako ng radyo para music. Pwede ako maka-vlogs dito, mga kamoys, kasi ako lang isa. At saka, tingnan mo ako mag-work today. I will vlogs. <laughs> I will vlogs myself. I will box myself. <laughs> At saka tingnan niyo anong ginawa ko, mga kamoys. Today maglinis ako dito. At saka mag-arrange ako muna. At sahigan ko yung sahig, mga kamoys. You know what arrange, mga kamoys? Yung mga toilet paper, for example, dito, may rags akong not dumi, <laughs> old. I-ano ko, itrapo ko sa lamisa, mga kamoys, dito. Trapuhan ko yung mga lamisa at saka Bangko, mga kamoy, sa mga bata ito. For example, like this. Kita niyo, mga kamoy? Like this. So, trapuhan ko yun. Baka may mga alikabok. Ito like this. At saka i-arrange. At saka doon sa harapan, mga kamoys. Doon sa harapan. At saka dito, i-ano ko rin. So, dito lang ako, ilagay ko ang camera dito, mga kamoys. So, like that. I will go there. So, dito ako sa labas. So, trapuhan ko lang like this. So, and like this. May mga alikabok, mga kamoys. At saka dito. So, hindi na ninyo na ako nakita, mga kamoys, kasi doon ako sa kilid. Hindi na ninyo ako nakita. At saka dito makita mo ako. Dalhin ko yung wagon. Yung wagon. <laughs> Anong wagon, mga kamoys? <laughs> Not a wagon, ha? Wagon. Wagin. So like this. Service ko. Ito ang lagyan ko sa basura, mga kamoys. At saka ito ang balde ko para sa pag ano sa rags mamaya. At ito ang ano ko sa mga balde pag wash sa mga lababo, mga kamoys. So like this. At punta ako doon. Tingnan niyo ako niya, mga kamoys. Nandito ako. Nandito ako. Ilagay ko dito ang camera. So, you look, look me. At saka, ayun. I will vacuum this, mga kamoys. I-vacuum ko ito mamaya.
So, dito ako, mga kamoys. I will get the basura. Ito ang mga basura, mga kamoys. So, at saka, sahigan ko, mga kamoys. So, every group, apat na groups, tanggalin ko yung mga toilet. So, ang toilet, alagyan ko ng mga pang-clean at saka yung para dry sa mga hands. Nandoon na, mga kamoys. Tingnan nyo. Nandoon na ang basura. Tinanggal sa lobby. Ito ang mga basura doon sa loob. Loob dito sa may. So that is the first group sa mga batang maliit. 1 o 2 years. I don't know, nalimutan ko, mga kamoys. At saka ito ang lababo nila at saka basura nilang at saka toilet at ang pinakamaliit na toilet. <laughs> Para sa baby yung mga kamoys, mga babies, mga 1, 2 years, ano, 2 years man siguro. At saka, hugasan ko itong rubber. May rubber yung maliit para upuan sa mga bata. So like that. Hugasan ko siya ng sabon, mga kamoys, para hindi mabaho kung ano man ang ihi, like that. So ito, hugasan ko lang ng with sabon. Sabon. That is sabon, mga kamoys. So like that. So, then i-ano ko lang, ipatuyo dito, ipa-dry. Matuyo na yon siya after 3 bago ako matapos, mga kamoys, paglinis dito sa toilet. So i-ano, parang i-general cleaning ko mamaya yung lababo, lagyan ko siya ng parang chlor. Yung chlor is para maputi, mga kamoys, para puti siya tingnan at saka very clean, Mr. Clean. <laughs> So ito, mga kamoys, ang takip sa basura sa mga batang maliit, yung ano ba, lagyan ng diaper. Baho-baho, mga kamoys. <laughs> Baho-baho tae. <laughs> Bahong tae, mga kamoys. Kasi last day yon, last day. At saka hindi nila gi-open ang balde kung dili na puot, mga kamoys. At saka ito na, Ano na ang, gi-ano ko lang, gi-dry ko lang like that. Matuyo na yon siya after 3-4 hours. I'm very long here, mga kamoys, mga 7 hours siguro. <clears throat> 7 hours ako maglinis dito at saka ito lagyan ko ng ano mamaya yung para basura yung ano cellophane, yung sako mga kamoys. At saka linisan ko dito mamaya ang sahig ito. At saka ang lababo, that's lababo. At saka espiho, mga kamis. At saka ang kasilyas, yung mga kasilyas dalawa, no? So linisan ko mamaya at saka magsahig ako dito, mga kamoys. Ipakita ko sa inyo paano magsahig dito, mga kamoys. It's very easy. So like that only. So parang toothbrush lang, mga kamoys, ang sahig nila. So like this. So like this, mga kamoys, ang sahig. <laughs> Sahigan ko, mga kamoys, ha. You looky looky me. Paano magsahig dito? Ano, very fine lang, mga kamoys, very fine. I'm fine, thank you. <laughs> So like that. So dito, mga kamoys, like this. Hindi naman dumi, mga kamoys. Ang ano, punasan ko siya. Ang importante, punasan ko dito, mga kamoys, mamaya. Ang last, after dito, i-gather ko yon ang mga basura. Kasi every room so hindi pa punasan, ang sa last na punasan, i-ano ko lang, sahigan lang, mga kamoys, at saka yung mga basura muna. Ang last na punasan. Hindi ngayon.
So, nawala na mga kamoys. Nawala na ako mga kamoys. Nawala na. So, like this. Dito ako. Ipundok ko lang mga kamoys ang mga dumi. At saka, kunin ko ang dustpan. So, like this only. Ipundok ko mga kamoys. Ipundok. Pundukin ko, pundukin. <laughs> So, like this. So, mga kamoys, i-ano ko na ang basura. Ilagay ko na sa sako. So, at saka, trapuhan ko ang mga ano. So, like this mga kamoys. Ito ang trabaho ko. Tingnan. Tingnan niyo mga kamoys, anong gawin ko sa basura. So, ito ang basura. Ang lagyan sa basura, ito. Ito mga kamoys. So na ano ko na ang basura doon sa, so like that, only mga kamoys, yung para sa hand, ano pala yun? Hindi sa papel na basura, kundi sa tunay na basurahan. Ano yung mga kamoys? Rest dumi. <laughs> Like the diaper, also a rest ano, rest basura. I-ano ko sila together sa isang sako mga kamoys, like this. At saka Ito din mga kamoys, ang ano nila, ang toast bread is expired mga kamoys. Expired. Oh, bakit itinapon nila 5-5? 5-5 mga kamoys. At saka wala nang kumakain. Itapon ko talaga. Ah, the wall, ano, yan ako na lang. The wall, ano. Kasi wala na sila dito mga kamoys. 5-5, basura nila. 5-5, hindi, wala pang ano mga kamoys. 5-5 expiration date. So, tinapon na nila mga kamoys. So, ang pagkain. <laughs> So, at saka ang toilet mga kamoys, lagyan ko pala ng ano, like this. Yung chlor. Kalimutan ko pala. Para maputi, chlor ang ilagay ko. That is chlor. Ito chlor mga kamoys. So, lagyan ko at saka dalhin ko yung basura. So, dito. That I will put mga kamoys. So, like that. Para maputi, lagyan ko siya ng chlor. Like that. So, at saka mga 2 hours after, mga 2 hours after mga kamoys, kuskusin ko yung toilet. Pero hindi dumi ang toilet dito mga kamoys. Kasi araw-araw ang paglinis. Lagyan ko lang ng ano, chlor para maputi siya mga kamoys. At saka i-ano ko ang brush doon para malimpyo, para malimpyo. So, additional. Kuskusin ko siya mga 2-3 hours para maputi-puti siya mga kamoys. Dagdagan ko muna. Dagdagan para marami. Oh. Sa, parang floor yun dito sa labas. Makaputi mga kamoy sa itong lababo. Lagyan ko mamaya. Puting-puti mga kamoys. Parang chlor, Clorox. Baho. Hindi baho Clorox pero iba dito sa humot, humot, humot mga kamoys. So dito magsahig ako sa floor. Floor is sa ano yun? Lobby. Lobby mga kamoys. So magsahig ako sa lobby. Ito ang lobby. Ito ang lobby mga kamoys. So ito ang lobby. Magsahig ako dito ha. So ito na. Sa ibang side na naman ako mamaya. Sa second group na naman. Pero magsahig pa ako sa lobby. Tingnan mo muna. Dito ako sa lobby mga kamoys. Tingnan nyo. Lobby.
So, ito ang lobby, mga kamoys. So, nagsahig ako sa lobby at saka yung kilid-kilid, gisahigan ko. Ito ang ano namin, mga kamoy, sahig. Parang toothbrush. <laughs> So, sahigan ko siya. At saka ipundok ko rin, mga kamoys. Pundok, pundok is Haufen. So, like this. So, nagpundok na, mga kamoys, napundok na. That's like this. Ito. Sa, I need a dustpan. So, ito ang dustpan, mga kamoys. <laughs> Ito ang dustpan na maliit sa mga bata. Gamitin ko.
So, sa ibang side naman ako magsahig. Sa ibang side sa lobby. So, dito mga kamoys. Dito ako magsahig. So, makita ninyo. Hindi dumi mga kamoys, hindi dumi. Hindi dumi kasi everyday ako nag... <laughs> Hindi dumi mga kamoys kasi everyday ako naglinis dito mga kamoys. Only Thursday is my day off. Monday, Tuesday, Wednesday, at saka Friday. Friday is parang general cleaning. So today, I make general cleaning a little bit. General cleaning. But hindi dumi kasi from Monday, Tuesday, Wednesday lang ang daycare mga kamoys. Walang kahapon. Wala kahapon mga kamoys. Bakasyon. <laughs> Ano, holiday. Holiday pala mga kamoys, not bakasyon. Bakasyon lagi kay holiday man. <laughs> Oh, magbakasyon karamihan mga kamoys. For example, Thursday is close. Then Friday, Sabado, Linggo. Di, tatlong araw na yon. Maka ano ang mga bata, maka ang parents ba mag tour or tour kanang mag-holiday. 3 days holiday or 2 days kanang magsuroy-suroy ba mga kamoys. Dad-on niya mga bata sa park or zoo. Ito ang buhay. Ito ang buhay sa life dito mga kamoys. <laughs> Ito ang buhay sa life dito sa labas. Oh, ang mga bata, kailangan may time ang parents. Pag holiday, dalhin nyo nila sa mag-holiday dito mga kamoys. Sa ato mga kamoys, karamihan maguna man. <laughs> Pag holiday sa amin noon sa bundok, ano, guna mga kamoys, maguna. <laughs> At <laughs> ako before mga kamoys, pag holiday, for example, after sa school, punta ako sa syudad, sa Cebu. Kasi, alam magawa sa bukid, sa bundok. Mag-ano ako doon mga kamoys, magtindira ako ng 3 months bago mag-eskwela na naman balik sa ano. Magtindira ako sa school supplies or yung damit or mga spare parts sa motor. 3 months lang. So, di ba closing sa March, June, so, closing sa March, no? Abril, Mayo, Hunyo, ang opening na po sa kuan. So, mga past 3 months, no? Ito ang gawin ko noon mga kamoys. Punta ako sa syudad at saka yung auntie ko, oh, dalhin ako niya sa syudad at saka ubanan niya ako mga apply mga kamoys.
At saka may nasuki na ako noon, school supplies. O balik-balikan ko lang siya every year kung mangita kog trabaho, o school supplies. Kanang maligya bag mga school supplies niya, resibuan mo na ka, mga kamuis. Oh, ito ang na-practice ko noon hanggang natanggap ako sa Footstep. <laughs> Yung Footstep is mga shoes, sandals, mga chinilas, by dozen yung mga kamuis. Ang for example, magbinta ka noon, oh, may wholesale, may retail. Ang wholesale nila, mga kamuis, is mga Spartan nga mga sandal, ang mga ano ba, chinilas, oh, ito. Yung mga Islanders, Islanders hindi pa noon, pero mga chinilas Spartan, yung mga ano, mga sapatos, sandals, o mga binta yun nila, mga kamuis. Ang chinilas ang wholesale. Wholesale is kailangan need to learn how many dozens, how many stick, how many pieces in one dozen, mga kamay. <laughs> And how many pieces in one gross. What is gross? G R O O G R O S S. 12 times 12 is 144. That is one gross. Alam ko na yung mga kamuis. <laughs> Noon yung nagtrabaho na mag-learn din kami yung spare parts, mga kamuis. Yung for example sa spare parts sa mga motor, oh, naka-learn ako nito. Oh, kailangan i-ano namin, i-memorize namin ang mga, for example, Yamaha, mga spare parts sa Suzuki, mga spare parts sa Honda. Yes. Alam ko yung mga kamuis. Noon, naka-try ako pag ano, magtrabaho lagi sa 3 months, mga kamuis, and then hindi forever. Para lang makapira ba sa bakasyon, dan iba magbili ako ng mga notebooks pag uwi sa Camotes. <laughs> Punta lang ako sa syudad manarbaho, mga kamuis, para pag opening may ano man ako mga notebook. <laughs> Ito, mga kamuis. At saka pag ano ka, tapulan, hindi yun pwede. <laughs> Hindi yun pwede, mga kamuis. At saka ito lang, mga kamuis. Tapos na. At saka every room kailangan ko mag ano ito ba? Sahigan at lagyan ko ng Clorox every toilet. At saka ang mga basura ilagay. Ipakita ko sa inyo again, mga hamay. Doon ilagay ko ang mga basura. So every room, kukunin ko yung mga ano, mga basura ilagay dito, mga kamoy, sa sako. At saka yung mga papel na sa balde lang kasi may lagyan din sila. Every basura, mga kamoy, may different na ano laman yun. Yung black is para rest basura. Yung yellow para sa mga plastic. Yung blue para sa mga papel like this nga papel, mga kamoy, yung galing sa opisina nga papel. Oh.
Ilagay ko yon sa ano, sa blue. Ang brown, mga kamoy, sa mga bio. Bio is kanang galing sa mga panit sa mga banana, sa mga apple, mo na bios, mga kamoys. So ito ang ano nila sa, for example, sinong may mga news dito, not fake news sa mga ano lang, mga tunay na news. <laughs> Para galing sa school, galing sa church, dito sila mag ano ng nakaw din ako nito ng isa. Ito, para sa church yun namin ito. News galing sa church. At saka, pwede yung basahin mo anong what happened your barrio. <laughs> May barrio ang lungsod, mga kamoys. So, okay mga kamoys, ito lang at saka I will work, continue to work and magsahig, mag-ano sa basura at saka punasan ko at saka toilet mamaya sa last. Okay mga kamomoy, see you later.